I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Ito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. So, ayusin ko lang sandali. Pero kung gusto nyo mapabilis, pindutin nyo lang yung gear button para ma-adjust nyo ang gusto nyong speed. Gagawin ko kasi itong thumbnail. So, kailangan kong ayusin. Ayan. Pwede na yan. So, sa'yo mo na. Current situation mo. Hmm. Kayo pa rin. Success in love daw eh. Mukhang masaya ka naman. At may receiving a gift. So, nakatanggap ka siguro ng regalo. O kung di man ganun, ay nakaka-receive ka ng energy mula sa kanya. So, attention. Kung di money gift, ay nakaka-receive ka ng attention. Kaya nga, mukhang kayo pa o nag-uusap kayo. So, yun. Ang dating kayo pa. Sa madaling salita. So, sila, ayan, may meetings. Sabi, meetings. So, ibig sabihin, nagkikita pa sila. Uh-huh. Um, siguro, isa sa kanila ay na-promote. O may mataas na katungkulan. O mapera siguro. Uh, short illness. So, isa sa kanila ay siguro may sakit. May sipon, ubo. Masakit ulo. Eh, temporary lang kasi yan. Temporary illness. Short illness, temporary illness.
So, isa sa kanila ay ganon nowadays, parang bad mood, o may insomnia. Ewan ko. Ang dating, hmm, may sakit. Depressed. Siguro, yung isa sa kanila. So, yan ang current situation, okay? So, kung sa tingin mo, kwento mo to, let's proceed. Um, ano kaya matanong dito? Ito na lang ulit. Current feelings nila para sa isa't isa. Di, dito yun ah, current feelings nila para sa isa't isa. At dito ang sayo. Well, ang pangit ng combination na to. Ano ba to? Marriage card, that's bereavement. So, ang dating, ang gusto niya na makipag-break sa'yo. Next action of feelings niya. Parang gusto niya na makipag-break. So, ewan ko kung sino ka, kung ikaw ba original o third party. So, parang gusto niya na makipag-break sa'yo. Kasi mapera to, oh. Kasi ito, high honors. So, parang na-promote, mataas katungkulan. Tapos, gaining a lot of money. Feeling niya maraming pera to kaysa sa'yo. Na parang, mm, confused siya ngayon. O nawawalan, nawawala siya sa katinuan. O tamang pag-iisip ngayon. Ang nakikita lang niya ay money. O mag-gain ng money mula sa kanya. Gusto, siguro gusto niya perahan tong other person.
So, feelings. A new beginning din kasi to eh. Child. Kahit sa Lenormand. New beginning. So, pagka-end niya sa'yo, dito niya gusto mag-stay. O mag-start ag- again ng yugto ng buhay niya. O M G na ba to? Kasi kung kasal kayo, eto ending kasi to. Parang gusto makipag-break nga nitong lalaki. So, may lalaking gender tayo. Di, kung babae ka, di, ayan yung person mo. Just, so makipag-break sa'yo para dito sa other person. Pero tingin ko ikaw yung original. May marriage card tayo dun. Di, lalo na kung ikaw yung pinakasal. Ano kasi to, pwede rin mas bata sa kanya o parang tawag dito, hindi masyadong experiensyado. So, teenager siguro to o um, wala masyadong experience sa relationship. So, single since birth o pangalawa, pang una lang yung uh, partner mo sa kanya. First boyfriend, girl. Pero lalaki kasi di. So, so pwedeng energy rin naman yan. So, ganun ang dating. Parang first boyfriend siya ng other person. O pangalawa. Kaya hindi masyadong toxic yung energy niya ng other person kaysa sa'yo. O ewan ko kung pang ilan na yung boyfriend mo o yung asawa mo sa buhay mo. Pero ang dating kasi, hindi masyadong toxic yung energy nung other person. Playful siya, tulad niyan. But ano, parang naglalaro. The current feelings. O M G.
Anong nangyari dito? Wait lang. Kuha tayo ng information dito. Ay, liar. Ano to? Eh kasi mukhang kayo naman. So, sino tong they'll be back? Vacation, liar. Ah, kasi balak nyo i-end yung relasyon nyo dito. So, pagka-end, kung sakali man, magbabalik din. Tapos, pag nagbalik, ang dating, magbabakasyon kayo para mag-unwind o para mapatawad mo siya o mag-celebrate kasi naging kayo ulit. Mukhang magta-travel kayo somewhere. Kaya lang kasi may pagkaloko-loko nga yung person mo na parang pinag-iingat ka dito. Sabi, be careful. Be careful of someone sneaky. So, yan ang dating. Hindi mapagkakatiwalaan yung person mo. Um, kahit anong gawin ko, um, hindi pumapabor sa iyo yung mga clue o cards. Magbabalik nga. Tapos lulukuhin ka lang naman ulit. O M G. Tatry ka pa nga ano, i-gaslight o tawag dito, suhulan. Para lokohin lang ulit. Magiging mabait ko no. Kala mo naman, nagbago na. Tas ito, loko-loko pa rin. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.